GTV A to Z. Presenting the award is PMPC member Timmy Basil with Aura Beauty and Wellness CEO and President, Ms. Benelin Amigo Molina.
Congratulations.
Maraming maraming salamat po, PMPC Star Awards. Sa ngalan po ni Miss Korina Sanchez Roxas, ang ating kaibigan, kabalitaan at kakampi na sa loob ng 4 na dekada ay walang bahid sa pagtulong at pagpapatuloy ng pagbibigay inspirasyon sa bawat Pilipino.
Kami pong lahat ay nasa likuran ni Ma'am Korina Sanchez. Tandaan, hindi namin kayo iwan dahil sa aming mga puso, kayo ang number one. Muli, maraming salamat po sa PMPC Star Awards.
Congratulations. And Kapuso Mo, Jessica Soho, GMA 7. Congratulations po, KMJS. Presenting the award is PMPC member Timmy Basil.
Magandang gabi po sa inyong lahat. In behalf of the staff of Kapuso Mo, Jessica Soho, mula po sa researcher hanggang producers, editors, and cameramen po namin. Maraming salamat po, PMPC. And maraming salamat din po sa mga manonood dahil patuloy niyo po kaming nagiging parte ng inyong Sunday viewing habit. And asahan niyo po na patuloy po kaming lilipad ang aming team para maghatid ng makabuluhang kwento ng Pilipino. Maraming salamat po muli.
And next, the star for Best Magazine Show Host goes to Korina Sanchez, rated Korina.